Magandang araw mga kalaag, maayong buntag kanatong tanan mga kabisdak og sa atong mga igsuonan, ating mga kapatid o kababayan dyan sa Luzon. Magandang araw sa ating lahat. Ito guys, update tayo guys sa aking munting tindahan. Makikita siguro nyo guys na mayroon ako mga upload din sa aking video na ako ay pumunta sa mga mamahaling hotel, mga condos. Yan guys ay libre lahat guys dahil ako ay isang real estate agent license. So ito yung naging sideline natin guys upang tayo'y may guminhawang kunti ang ating buhay. Pero sa totoo lang, ang tunay kong negosyo noon pa na hindi pa ako real estate agent ay ito ang pagtitinda. Tinda natin sa araw-araw guys, maaga tayong bumangon para may grasyang darating. Lalabas tayo guys. Ngayon guys, ipapakita ko sa inyo ang aming paligid ngayong umaga. Medyo summer na talaga guys, kitang-kita na clear na talaga ang skies. Haring langit talaga guys. Ito guys, nag-sideline naman ako ng pagtitinda ng mga pagkain, no, sa umaga. Kasi wala masyado ditong nagtitinda sa amin ng mga pagkain para sa mga bata tuwing umaga. Kaya para malibre ang ating pagkain sa araw-araw, ito ang ginagawa ko guys. Nagluluto na lang ako habang ko'y nagbabantay ng tinda. Ito ang ating mga pagkain guys. Oh, ito. Hot dog. Oh, kunti na lang guys. Oh, yan. Egg at saka yung pinakbit. Lumpia. Saka yung munggo. Dinuguan. So, unan guys. Oh. Okay. Ito naman guys ang aming paligid guys. Oh. Ang aming munting barangay. Oh, ito guys. Oh. Ito guys, ang kapitbahay kong si Polex. Ito, from Bantayan Island to guys. Isang pugi na hanggang ngayon hindi pa nagde-decline. Retired playboy na to guys. Ang hindi nagbago ang kapugian nito. <laughs> Pero ang behavior na to, wala na. <laughs> Maraming <laughs> salamat guys sa inyong panonood. Magandang araw sa ating lahat. Yan, from Bantayan Island.